Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Ang mga Aries sa araw na ito ay malakas ang inspirasyon at maganda ang inyong karesma ngayong araw. Kaya sa araw na ito magaganda ang impormasyon na maaring maibahagi mo sa iba o kaya ang mga tao rin ay makatulong sa iyo. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at Venus. Nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito at magdadala ito ng kapayapaan sa iyong sektor. Maaari na merong mga single na Aries ngayong araw, kayo ay makahanap ng bagong pag-ibig o kaya ay ma-enjoy ninyo ang inyong sarili sa araw na ito. Marami ang mag-welcome sa inyo at mas maging matagumpay anuman ang inyong gagawin ngayong araw dahil marami ang magbigay ng suporta. At mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong private intimacy sector. Kaya mamayang hapon at gabi, mas maging pribado ka lalo at mapalapit ka lalo sa mga tao na dati hindi mo masyadong close at magkaroon ng mga pag-aaral o kaya marami kang matutunan sa mga ideya na parang napag-uusapan. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng bagong pananaw patungkol sa mga bagay na dati hindi mo masyadong ini-entertain at ngayong araw ay magkakaroon ka ng primary focus sa kung ano yung mga praktikalidad ng buhay, kung ano ang mga dapat mong gawin, lalong-lalo sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, maganda ang pasok ng pananalapi para sa mga Aries. Maganda rin ngayon ang iyong pag-ibig, kaya maayos ngayon ang mga pagsasama, lalo na sa mga mag-asawa. Ang mga single naman, malibang kayo ngayong araw. Maaari na merong mga tao nakakatok ngayon sa pintuan ng inyong puso para masubukan ulit na kayo ay magmahal o kaya Kung hindi pa kayo nagmahal dati, baka sa araw na ito ay magkaroon ng bagong pag-ibig. Pero marami sa mga Aries ngayon mabilis mapagod, kaya kailangan bantayan ang inyong kalusugan, kung ano ang inyong mga kinakain sa araw na ito. Kung kayo man ay nangangailangan ng karagdagang pahinga, ipahinga ang inyong katawan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, nine, fourteen, fifteen, twenty-six at forty-three. Mas sensible naman ang mga Tauro sa araw na ito. Magaganda ang inyong mga rason. Ngayong araw, magaling kayo na makipag-usap sa ibang tao at sa araw na ito, mahilig kayong i-assess ang mga sitwasyon. Kaya marami rin sa mga tao ngayon magkaroon ng magandang impression pagdating sa iyo dahil hindi ka padalos-dalos sa iyong mga desisyon. Talagang pinag-iisipan mo ang iyong mga ginagawa, lalong-lalo na ang mga pagbabago na ginagawa mo sa iyong lifestyle. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Venus at ito ay makatulong sa iyo, Taurus, na magbukas yung mga dating emosyon o kaya mga sikreto, mga pangamba, o kung anuman yung mga nasa isipan mo ay maaring maibahagi mo ngayon sa ibang tao. Merong pag-share ngayon ng mga experiences at posible rin na magkakaroon ng pag-uusap ngayon pagdating sa mga gastos, sa pag-budget, sa kung anuman yung mga problema. Sa araw na ito, magaling ang mga Taurus na mag-isip ng mga magagandang solusyon sa kung anuman ang mga problema. Nakikinig kayo kung ano ang instruction sa inyo at nakikinig kayo sa mga guidance ng ibang tao. Ang pag-ibig rin ngayong araw ay positibo dahil ang mga Taurus sa araw na ito, mag-share kayo sa mga bagay na personal, mas makilala ninyo yung ibang tao ng mas malalim ngayong araw. At positibo rin ang iyong mga pakikitungo sa iba. Ang pag-iisip mo rin sa araw na ito ay mas maganda ang pag-focus mo at mas creative ka ngayon sa iyong mga ginagawa, mabilis kang makahanap ng pamamaraan para matugunan kung anuman ang pangangailangan o inaasahan sa iyo ng ibang tao. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong energy, maganda ngayon ang iyong kalusugan. Ang problema ngayon ng mga Taurus ay ang kanilang pera at ang pag-ibig, kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay two, eight, eighteen, thirty-two, forty at forty-four.
Hinay-hinay sa iyong mga desisyon sa araw na ito, Gemini, dahil merong mga problema sa araw na ito na maliliit lang naman pero aakalain mo na napakalaki at napakabigat na. At sa araw na ito, mahalaga na sabihin kung ano ba talaga ang iyong nararamdaman at i-communicate mo ng maayos kung ano ang iyong mga emosyon. Paborable naman ang araw na ito para sa iyo dahil yung ibang tao ngayon makipag-cooperate sa iyo, meron ka mga kapartner ngayong araw o kaya ang special friend mo ay makatulong sa iyo. Maganda ang family connections ngayong araw. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Venus kaya maganda ngayon ang connections at nakalinya ang dalawang enerhiyang ito kaya marami kang ma-impress ngayon na ibang tao. Meron ring ibang tao ngayon na maaring magustuhan mo, mga tao na dati hindi mo napapansin o kaya ayaw mo, pero ngayong araw makilala mo ito ng malalim kaya maaring magbago ang iyong pananaw patungkol sa ibang tao. Paborable ang araw na ito para sa iyo dahil mas maging matatag ang mga relasyon ngayong araw, magaganda ang mga deal sa araw na ito, ang mga kasunduan, at maaari rin na mas maging malalim ang mga commitment ngayong araw. Maayos ngayon ang energy ng mga Gemini. Maganda rin ang inyong pera sa araw na ito. Maayos ang pag-uusap ngayon ng mga nagmamahalan, ang mga mag-asawa at yung mga magkakapatid o kaya magkakaibigan, magkapitbahay ay walang masyadong drama sa araw na ito. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, eleven, nineteen, twenty-seven, thirty-five at forty-one. Maraming gagawin ang mga Cancer sa araw na ito at busy kayo ngayong araw. At buti na lang sa araw na ito marami ring mga tao ang handa na tumulong sa iyo. Mahilig kayong magbigay ng inyong serbisyo ngayong araw at ma-appreciate naman ito ng ibang tao. At sa araw na ito magiging malakas ang mga koneksyon ng mga Cancer, lalong-lalo na pagdating sa inyong trabahuan. Mas practical ang mga Cancer sa araw na ito at mas mapansin rin ng mga tao kung gaano kagaling ang work ethic ng mga Cancer. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng mas malakas na bonding sa iyong mga malalapit na karelasyon, kung ito man ay mga kaibigan o kaya mga kasama sa trabaho o kaya iyong kapamilya. Sa araw na ito, maganda ang mga pag-uusap, maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Cancer, merong pagbibigayan, pagpapatawad, at ang energy lang ng mga Cancer ngayon medyo mababa kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong kalusugan, kung pwede ay magpahinga ng maayos. Ang pera rin sa araw na ito ay problema para sa mga Cancer kaya pag-isipang mabuti ang iyong mga gastusin kung ano ang mga gusto mong bilhin para maayos ang pag-budget ng pera.
Sa araw na ito, kailangan mo ring habaan ang iyong pasensya. Merong mga tao ngayon na medyo magulo kahit na mabuti naman ang iyong mga pakikisama. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay six, nine, twenty-three, twenty-nine, thirty-one at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Magaan at mabilis ang trabaho sa araw na ito, Leo, dahil marami ang makatulong sa iyo. At dahil maganda ang enerhiya ng araw ngayon, nagkakasundo ang enerhiya ng Mercury at Venus, sa araw na ito, karamihan sa mga Leo, medyo playful, mahilig kayong maglaro, magbiro, at maganda ngayon ang pagkakaibigan at mas warm ang mga love affairs sa araw na ito. Mas friendly, maayos ang mga pagsasama ng mga mag-asawa o kaya magkarelasyon sa araw na ito. Magaganda rin ang pagiging creative ng mga Leo, kaya malibang kayo ngayong araw. At maayos ang iyong pananalita sa araw na ito, napaka-diplomatic ng mga Leo ngayong araw. Magkakaroon ng flirtation, magkakaroon ng playfulness at kasiyahan sa araw na ito. Pagdating sa bandang hapon, mas maging seryoso ang mga Leo at ang focus ay mapunta sa iyong tahanan kung ano ang espesyal na pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. At sa araw na ito, komportable ang mga aktibidad, payapa naman, walang drama sa araw na ito. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi at maganda rin ang kalusugan ngayon ng mga Leo. Maayos ang inyong pananaw, maganda ang epekto ng ibang tao sa iyo at ikaw rin ay ma-enjoy mo ang araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay two, twenty-three, twenty-nine, thirty-three, thirty-seven at forty-two. Kailangan ng pasensya sa araw na ito, Virgo, dahil ngayong araw, merong mga tao ngayon na talagang subukan ang iyong pasensya. At kailangan mo rin sa araw na ito maging maingat sa iyong pananalita para hindi ka makasakit sa ibang tao. Ngayong araw, kahit na inis na inis ka na, pagod na pagod ka na, ay piliing mabuti ang iyong mga sasabihin. At mamayang hapon, ang focus ng Virgo mapunta ito sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Merong mga gathering sa araw na ito, ang kapamilya o kaya mga malalapit na kaibigan. At ngayong araw rin, mahilig ang mga Virgo na magbukas ng kanilang saloobin. Maayos ngayon ang pag-uusap at maraming mga pag-uusap ngayon na para ba kayong bumabalik sa nakaraan, mga alaala ng lumipas. At ma-enjoy ninyo ang isa't isa ngayon, magkakaroon ng maayos na negosasyon sa pamilya, Maayos ang mga diskusyon, magkaroon ng kalinawan ang mga nararamdaman ng ibang tao at sa araw na ito mananaig ang pag-unawa kesa sa pagbalik sa kung ano man yung mga hindi pagkakaunawaan. Ngayong araw rin, merong good news para sa mga Virgo. Maayos ngayon ang energy ng mga Virgo. Ang problema sa araw na ito ay nasa pera. Maraming mga pangangailangan, maraming mga gastusin ang mga Virgo. Pero maayos naman sa araw na ito ang inyong pag-ibig. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay eight, twenty-three, twenty-eight, thirty, thirty-five at thirty-nine. Napaka-friendly ng mga Libra sa araw na ito. Mahilig kayong tumulong, mahilig kayong mag-isip ng mga bagay na bago. At ngayong araw, napaka-prangka rin ng mga Libra. Kailangan ninyong klaruhin agad-agad kung ano ba ang mga pakahulugan ng ibang tao. Kaya walang mga gulo sa araw na ito dahil nagkakaroon ng maayos na pag-uusap agad-agad. At magaganda ang mga pananaw ng mga Libra sa araw na ito. Maayos ngayon ang iyong diskusyon, napaka-considerate ng mga Libra at epektibo rin ang araw na ito dahil maganda ang karisma ngayon ng mga Libra. Kayo rin ay magbibigay ng inspirasyon sa ibang tao. Maayos ngayon ang inyong pag-uusap dahil positibo ngayon ang dalang impluwensya ng Mercury at Venus sa iyong sektor. Mamayang hapon, ang moon ay papasok at ito ay magdala sa mga pananaw at pag-unawa ng mga Libra. Magkaroon kayo ng mas maayos na plano pagdating sa inyong pera dahil papasok ito sa inyong resources sector. At ma-enjoy naman ng mga Libra sa araw na ito ang kanilang mga gagawin, lalong-lalo sa bandang gabi. Magiging maayos ang pag-uusap at mas maging objective kayo, hindi pa dalos-dalos ang inyong mga desisyon. Ngayong araw, maganda naman ang energy ng mga Libra. Marami kayong magawa sa araw na ito, maayos ang inyong pag-ibig. Ang konting challenge ng mga Libra ay nasa pera. Nagkakaroon ng mga pag-iisip pagdating sa mga bayarin o kaya sa mga bagay na gusto ninyong itulong sa mga mahal mo sa buhay o kaya irigalo. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, six, eleven, twenty-eight, thirty-two at forty-one.
Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ang mood ng mga Scorpio sa araw na ito ay napakadali, napaka-friendly ng mga Scorpio. Ito ang impluwensyang dala ng Mercury at Venus na ang focus ngayon ay mapunta sa pera, sa pag-aari, at maayos ngayon ang mga diskusyon. Sa araw na ito rin, marami sa mga Scorpio mas maging seryoso pagdating sa pangangailangan ng pera at pangangailangan ng pamilya. At para rin sa iyong sarili. Ang mga pag-uusap sa araw na ito ay may kinalaman sa pera. Merong mga negosasyon ngayong araw. Maaari rin na sa araw na ito ang mga Scorpio makabili kayo ng isang bagay na talagang gusto ninyo o kaya maayos ang presyo. At ngayong araw rin, marami rin sa mga Scorpio, maganda ang inyong pakiramdam dahil ngayong araw parang makikita ninyo na malapit na kayo sa inyong goals. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan kaya pagdating sa bandang gabi ay mas maging pribado ang mga Scorpio at medyo withdrawn kayo, hindi ninyo masyadong ipakita ang inyong emosyon. At sa araw na ito, kayo naman ay makapagpahinga ng maayos. Kaya karamihan rin sa mga Scorpio, mahilig kayong magtanong pagdating na sa bandang gabi. At ngayong araw, maganda ang inyong energy, maganda ang pag-ibig ngayon, kaya walang masyadong drama ngayon pagdating sa pagsasama, lalong-lalo na sa mga mag-asawa. Ang mga single naman na Scorpio, ngayong araw, malibang kayo at mas maging klaro sa inyo kung ano ang magpapasaya sa inyo. Maganda rin ang pasok ng pananalapi ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, twelve, twenty-two, thirty-two, thirty-six at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Busy ang mga Sagittarius sa araw na ito. Karamihan sa inyo, nagkakaroon kayo ng overtime sa inyong trabaho. At ngayong araw, na-enjoy ninyo ang inyong trabaho dahil ang focus ay mapunta sa iyong pangangailangan o kaya sa kagustuhan mo na makatulong sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, payapa ang iyong kapaligiran. Sa araw na ito, makuha mo rin ang respeto at compassion ng mga taong nakapalibot sa iyo. At marami ang mga anghel ngayong araw na nakapalibot sa iyo, makatulong sa iyong mga gawain, magbigay ng suporta. Kaya ngayong araw medyo mabilis ang pagkatapos ngayon ng trabaho, pagtatapos ng mga gawain ng mga Sagittarius. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Kaya pagdating sa bandang hapon, karamihan sa mga Sagittarius gusto lang magpahinga, iproseso kung ano ang kanilang mga nararamdaman, pag-isipan ang kanilang mga plano. Ngayong araw, maganda ang takbo ng Pananalapi. Maayos ngayon ang energy ng mga Sagittarius, walang gulo, at ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin. Maraming mga pabor ang makuha ngayon ng mga Sagittarius. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, eighteen, twenty-one, thirty-four at thirty-seven. Habaan ang iyong pasensya sa araw na ito, Capricorn, dahil merong mga tao ngayon na parang i-challenge kung ano man ang iyong mga desisyon, ano man ang iyong mga plano. At kailangan rin sa araw na ito, hindi padalos-dalos pagdating sa iyong pananalita. At kailangan mo na maging open-minded ngayong araw. Maraming sikreto na lilitaw sa araw na ito, medyo mga pribadong bagay. At dahil positibo ang impluwensyang dala ng Mercury at Venus ngayong araw, nakapasok ito sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya ngayong araw marami kang mga iisipin pagdating sa iyong mga bayarin. At ikaw rin ay maiintriga ngayong araw kung ano ba ang mga sikreto ng ibang tao. Sa araw na ito, pahahalagahan mo rin ang mga bagay-bagay na dati hindi mo masyadong binibigyan ng pansin. At malakas at aktibo ngayon ang romance energy para sa mga Capricorn. Pero mas private ang mga Capricorn ngayong araw. Meron kayong mga nagugustuhan, pero tago ang mga ito. At ngayong araw, marami sa inyo maganda naman ang impression na nakukuha ninyo galing sa ibang tao. Ma-enjoy ninyo ang mga bagong bagay. Marami kayong madiskubre sa araw na ito. At karamihan sa mga Capricorn ngayong araw, mas seryoso kayo. Ano man ang mga problema, ano man ang mga dapat gawin, ay ginagawa ninyo ng maayos. Ang problema ng mga Capricorn ngayong araw ay ang pera. Merong mga sweldo na hindi pa nakukuha, merong mga inaasahang bayad na hindi pa dumarating. Maayos ang inyong energy, maganda ang pag-ibig, pero ang pera ang medyo mababa sa araw na ito, kaya kailangan ninyong maging wise sa mga bayarin at gastusin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay six, eight, fifteen, twenty-eight, thirty-five at forty-three. Karamihan sa mga Aquarius sa araw na ito, busy sa inyong social media. Mas sociable kayo, hinahanap ninyo ang mga kaibigan at nakakonekta kayo sa inyong mga pangarap. Alam ninyo kung ano ang mga gusto ninyong maabot pa.
Merong mga pag-share ng mga ideya sa araw na ito o kaya sa mga istorya ng buhay. Maganda ang networking ngayon ng mga Aquarius at makakonekta rin kayo sa inyong mga kasama sa trabaho na marami ng mga alam o kaya marami ng napagdaanan. Ngayong araw, medyo popular ang mga Aquarius. Maraming mga tao ngayon ang gusto na kausap ka o kaya lumalapit sa iyo para i-discuss ang kanilang mga personal na problema. Ang mga Aquarius ngayong araw, mas objective kayo, kaya mas maganda ang inyong mga desisyon dahil mas sinusunod ninyo ang inyong isip ngayon. Hindi kayo madaling maapektuhan sa kung ano ang inyong nararamdaman, pero mahilig kayong magbigay ng inyong commitment at ng inyong appreciation ngayong araw. Maganda ang inyong dedikasyon na makatulong ngayon sa ibang tao. At ngayong araw, maayos ang pasok ng pananalapi para sa mga Aquarius. Maganda ang pag-ibig. Ang problema ng ibang mga Aquarius sa araw na ito ay ang inyong energy. Mabilis kayong maapektuhan kung ano man yung mga pinagdadaanan ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, seventeen, twenty-eight, twenty-nine, thirty, at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Napakamatulungin ng mga Pisces sa araw na ito at mas involved kayo sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong mga kasama. At sa araw na ito, mahilig kayo na proteksyonan ang mga tao na malapit sa iyo. Mahilig rin kayo na magbigay ng inyong tulong, pag-unawa o kaya mga bagay na mga pabor na hindi inaasahan ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng suporta. At sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay rin ng karagdagang pagkalinga sa iyong sarili. Maganda ngayon ang mga pananaw at mga desisyon ng mga Pisces dahil tumutulong kayo sa iba pero hindi ninyo pinapabayaan ang inyong sarili. At kayo rin nagkakaroon ng magandang diskusyon pagdating sa trabaho, sa career, sa general life direction. At ngayong araw, mas professional kayo sa inyong trabahuan at nakakatulong rin kayo sa inyong mga kasama. Very diplomatic ang mga Pisces ngayong araw. Maganda ang pagpili ninyo ng inyong pananalita at mas sincero kayo. Kaya magaling kayo sa mga negosasyon ngayong araw. Maayos ang araw na ito para sa inyo dahil maganda ang pasok ng pananalapi, mataas ang inyong energy, hindi kayo sakitin at maganda ang pag-ibig sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay three, seven, ten, fifteen, twenty-five at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.